Mga boy, okay na. Uh, ang pinaka last process na ito mga boy, tutumarin.
Tutumarin. Ang lapit mo, tutumar.
<laughs> Tutumarin na. Napanood ko nga ang kalagayan ng kaibigan natin mga boy.
Oh, nagawa sa motor, pasma.
Pagkatapos ko nga mapanood yung video ng ating kaibigan mga boy, ay agad ko itong naisipang gamutin. Kaya nga lumabas ako ng bahay para kumuha ng halamang gamot at siya ating mapuntahan. Bali kumuha nga lang ako dito ng ilang pirasong oregano na gagamitin natin sa paggamot sa kanyang paa. Bali subok ko na nga itong halamang gamot na ito mga boy, dahil nagamit ko na ito sa sarili ko at sa kapatid ko. At nung unang punta ko nga sa kanila mga boy, nakita ko na yung kanyang kalagayan. Kapareha nga ito nung sakit ko dati. Kaya naman susubukan ko sa kanya itong ginamit kong gamot. Kaya naman pagkatapos ko nga manguha nitong mga dahon ng oregano mga boy, atin na siyang pupuntahan. Ito na mga boy, narito na tayo sa bahay ni, ni Boss Adan. Surpresahin natin mga boy. Tao po. Ay putik, may aso. Tao po. Ay, boss. Ay, may aso. Ano boss, kamusta ang ating aro?
Oh.
Eh, dahil walang alaga niyan eh.
Madami pa.
Kamusta ang ating ano dyan? Kamusta ang ating pa? Oo, oh, naku mga boy, talaga naman palang.
Mga sabalista yan dito hanggang.
Grabe talaga nga palang paa ni Boss Adan oh.
Mga ito.
Talagang magang maga ano. Ito mga boy, ang ilulunas natin diyan. Ito ang ating kinuha ang oregano. Dahil ito, ito mga boy, dati nung yung kapatid ko ay nagkaganito dito, tsaka ako dati. Tsaka yan, yung sugat ko pa mga boy, oh. Ito, yung papakita ko sa inyo. Kaya yan, susubukan natin gamutin itong uh, ano ni Boss Adan. Ayan. Boss, ah, papakulang ko lang ito, ano?
Oo.
May ano ka diyan, may kan.
May tubig sa termos.
May, hindi, dapat may pakulo. Pakulo ito. At nang makita ko na nga mga boy ang kalagayan ni Boss Adan, inabot ko na yung dahon ng oregano sa kanyang misis para ito ay mapakuluan, para medyo maligamgam nga kapag ipupunas natin sa kanyang paa. Ang gagawin natin mga boy, pagkatapos natin ni ano, pagkatapos natin ditong i ipa ipupuna si Papay naman natin yung Boss Adan para talagang gumaling.
Papainom. Eh, ito, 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 ito po na makakasasayaw.
Kasi sayaw.
Ako sayaw na sayaw ay. Yung po kami kapitbahay, nag-video kayo dito ah.
<laughs> Oo.
twenty-four hours.
Ay, kaya pala eh.
Ako hindi makatulog.
<laughs> Panay sayaw.
Ay, yung, yung paborito kong tuktok ang tinutugtog, hindi sinayaw ko na sinayaw. twenty-four hours.
Maloko talaga ito si Boss Adan niya. Kaya pala na mag-ano ng mag-ay.
Paborito ko sayaw, dayang ng dayang, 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 dayang.
Mm. Anti, kahit ako talagang mapapasayaw doon sa dayang-dayang na yun. Ang dami ka po pala dito ng alagang aso ay.
Aba, ang aming alagang pusa dito siguro baka mga...
Talagang.
Ilan pusa natin?
Mm. Putik dami yan eh.
eighteen ang pusa namin.
Ang ganda ng aso oh.
Ay, mga sabalista hindi nangagat yan.
Ang ganda eh. Oo nga.
Ang aso namin, Tracy. Yan, yan naman hindi mga amin yan ay tumira na lang dito.
Dami. Mm.
Napulot lang namin. Ha?
Habang nag-aantay nga ako mga boy na kumulo yung oregano pinapakuluan, ay napansin ko ito mga pusang kumakain. Dahil bigla nga ako mga binakiro sa mga pinapakain sa kanila. At nung nilapitan ko nga ito mga boy, ito ang nakita ko. Pinapakain ng mga pili nuts. Nung makita ko nga ito, ay talagang mapapasana all ka na lang talaga. Dahil yung paborito ko nga tsaka ng mama ko ay pinapakain lang niya sa pusa.
Talagang bigatin talaga si Boss Adan. Talagang ako yung birang makakain na yan. Mga boy, kumukulo na yung ating kuwan. Oh. Origami, asin na po ito.
Wala.
Ay, sibuyas po.
Ay, lalagyan naman na yan.
<laughs>
Ipainom mo na nga pati yan. Dadamihan?
Yan, tabi mo na po. Ano po, hindi mo po nalagyan kanina ng asin?
Hindi.
Ay, ipapakuloyin pa po natin. Meron mga pa ako na panghalo.
Saka sibuyas?
Hindi po.
Diyos.
<laughs> Joke lang po.
Ano na?
Kaso, ano po lang po yan. Mekos-mekos lang natin para kumalat yung ano, asin. Kahit ito, ano na pala ilubog dito, kaya lang yung ano mo pa. Tapos ating kakaliskisan na.
Kakarning.
<laughs> Kakarnihin. Parang manok.
Meanwhile.
At pagkatapos nga kumulo mga boy ng ating oregano, ay babali na natin ito kay Boss Adan.
Gago!
Para mas mabilis na siyang gumaling at wala nang paang gagamutin.
Albularyo na po ito si Kakona.
Oh.
Si ano man?
Ako minsan ay ano ah.
Mainit pa yan.
Ano mo lapot, yung kaya mo lang na ano.
Isa pa?
Kaya mo?
Sana ito.
Kaya mo?
Hmm.
Ay, mainit pa masyado. Kaya ito sugat ay.
Ayos lang yan. Wala yan.
Wala itong sugat.
Ito daw po pagkatapos hugasan yung paa ko, iinumin ko daw. Parang ayos na yata yun.
Baka po mainit. Nainitan ako.
Hindi, ayos lang yan. Hindi pa.
Try, try mo nga po yung lubog. Hindi, hindi kasya pa.
Malaki pa ako si. Baga si ay. Oh, aray ko.
<laughs> Tingnan mo maga.
Maga ay.
Wala mainit nga.
Mainit nga po.
Mapapayak ang papa. <laughs>
Mainit talaga. Ano po?
Mainit pa mama.
Okay.
Wala mo na papa.
Baka di lalo makilay. Huwag mo inumin, at ako inom yan.
Baka kaya na.
Yun.
Yan. Batad-batad na natin mga boy.
Aray ko nani. Ang damit ko.
Oh, hindi.
Short ko yan.
Si akin.
Hmm. Tapos ay inumin yan ng gagamot.
Sino? <laughs>
Diyan sa ano, nasa dito.
Sa paa mo nga.
Tapos ay bukas po wala. Huwag ka, huwag ka muna mag-ano, huwag ka muna magbasa ng paa.
Babasa.
Lalo itong lalala.
Mm, na, nabuko na ko niya kanina eh.
Maganda yung mag-medyas, medyas ang may ito.
Lumalakas ng ulan.
Mama, medyas.
Medyas.
Mama, ako medyasan mo. Bagong hilot ako, mama, ha? May medyasan mo ako.
Saan sa ulo?
Sa mukha.
Kaya may na namang ilang taon mag-asawa.
Mag-isang daan taon na kami ngayon.
<laughs>
Ay, hindi. Sampung taong mag-asawa.
Hindi
Sampung taong
Kabit.
Magkatipan.
kabit.
Mm.
Yeah. Bigyan ma ano po ani?
Ginawa.
Maginawa ni.
Mm-hmm. Nagiginawahan ng papa.
Habang inihilot ko nga mga boy si Boss Adan ay naalala ko yung kapatid ko dati. Dahil nga sa sakit ng kanyang paa hindi na siya makakatulog. At dahil doon ay panay na ang kanyang iyak. Ang pinagkaiba nga nitong kay Boss Adan mga boy, ito ay walang sugat. Yung sa kapatid ko naman ay meron. At dahil nga lang daw yun sa maliit na tinik. Palagi nga daw nababasa kaya nasinip. Tapos hindi pa niya natatanggal yung tinik sa loob. Nung unang punta ko nga dito mga boy, napansin ko na ito. Akala ko nga dati nung unang kita ko dito, ito ay rayuma. Pero nung nagtanong nga ako sa kanya, ito nga daw ay sinip. Dahil kapapadyak sa kanyang motor. Siguro nga ay nabalda yung laman at saka yung taba ng kanyang paa. Kaya naman ito ang naging resulta. At habang naghihilot nga ako mga boy, isa shoutout ko muna si Kuya Brian August Bautista. Napakasolid niya sumuporta mga boy. Kaya kung ako sa inyo, i-follow nyo na. Maraming salamat.
Dapat pala ikipatulog ko na nito din na ito.
Alis lang ito. Ito pati na bantagay ako pati na may... Ay, aray, hindi.
Mm. Dapat ay ano, patulog. Na ako yung ganito dati talagang lalo yung sa ingron.
<laughs> Hindi naman ako nakaka-ingrown.
Yeah.
Pag ako may ingrown, pinatutungtungan ko sa kabayo para matanggal agad yung kuko.
Maraming salamat nga rin pala sa patala ni Michelle Del Prado Sonyo. Maraming salamat din po kay Ate Kay Kosin Wakala. Pasensya na po ang hirap pong banggitin ng mga pangalan ninyo, pero maraming salamat po sa suporta. Maraming salamat din po kay Kuya Reynan de la Cruz Espihon. Correct me na lang po sa pronunciation. Marami pong salamat.
Mga boy, okay na. Ah, ang pinaka last process na ito mga boy, tutumarin.
Tutumarin.
<laughs> Tutumarin na.
Lapit mo, tutumar.
Sana all.
At pagkatapos nga natin mga boy itong ibainos, pupunasan naman natin ito ng tuyong damit para ito hindi na masyadong malamigan at hindi na maghalo ang balat sa tinalupan.
Ay mga boy, okay na. Sana naman ay ano na ito, sana ay gumaling na para ang lakad ni Boss Adan ay hindi na paikain ka.
Oo. Oo.
Dahil nakara nakita nyo naman nung nakaraan video namin mga boy, paikain ka.
Oo.
Kaya sana gumaling na ito mga boy. Ano? Ayos.
Gawa ka sa salsal. Thank you ha.
Ano masasabi, ano masasabi mo, Boss Adan, sa ating kuan?
Ayos. Ayos. Hindi lang pampamilya, pang sports pa.
Amazing! Sana yan, ano yan, sana ay gumaling na para ang ating lakad ay ano.
Para makapag...
Pag hindi yan gumaling, ay bibili na kitang wheelchair.
Ano buhay tayo.
Para mapaghanap buhay. Wheelchair na ang kailangan na yan.